Ayan yung mga malakas kumita rito, yung mga nangungonstruction na yan, yung mga nag-aayos ng mga kalsada. Kaso sobrang lamig naman. Malakas ka nga kumita, pero yung pakiramdaman nyo na lang yung nasa freezer kayo, sa loob ng freezer na malaking malaki. Doon kayo nangungonstruction. <laughs> Kaya mahirap din. Yung mga naglilinis sa mga snow, pag makapal na yung snow sa kalsada, yan, ang dami niyan nila, yan oh, yan sila, napakarami yan. Kaya pagka winter, pagka ganyan trabaho mo, ayos, kasi medyo malaki din mga sweldo ng mga yan. Kasi government employee yan, kalimitan ng mga yan, pagdating ng summer, pag wala na silang trabaho, yun, may tumatanggap na lang sila ng employment insurance. Kumusta mga kaibigan, kababayan, katropa, mga kapitbahay, mga tol, mga ma'am at sir, lahat ng O F W at mga Pilipino sa buong mundo. Woohoo! twenty nineteen na pero napakalamig pa rin dito sa Winnipeg kasi winter pa rin. So tuloy ang buhay kahit maraming snow, kahit may blizzard, kahit may snowstorm signal, sige lang. Woohoo! Kahit nandito kami sa Canada, naririnig pa rin namin ang mga balita dyan sa Pilipinas. Yung isang napanood kong balita, yung Christmas celebration ng mga tao doon sa Luneta. So pagkatapos nun, naiwan ng napakaraming basura. So yun, naisip ko tuloy share sa inyo kung may pera ba sa basura dito sa Canada. Ang naalala ko kasi nung nasa Manila pa ako, napakaraming pera sa basura. Ang daming yumaman sa Pilipinas dahil sa basura. Hindi natin pag-usapan dito yung basura na galing sa Canada, ipinadala sa Pilipinas. May pera din yun, di ba? May pera din yun. Kung sino man yung kumita sa mga basura na yun, bahala na kayo. Pero sana wag nang mangyari yung hindi natin pag-uusapan yun. Yung pag-uusapan natin kung mayroon bang pera dito yung basura, kung paano ba kumikita yung ibang namamasura dito. So yun. Mayroon nga ba nangangalkal dito ng basura? Mayroon dito nangangalkal, pero hindi doon sa landfill. Yung mga tinatapon mo dyan sa labas ng mga basura, kinakalkal yan. Yung mga medyo maganda pang mga sofa, yung mga upuan, mga cabinet, lamesa, nilalagay muna nila sa labas, baka may kumuha, baka may nangangailangan. Yun. Pero kung sirang-sira na talaga, wala nang nangangailangan, wala nang kukuha. So dito, paano ba kumikita yung mga tao sa basura? Mayroon nga bang kumikita dito? So mayroon. May ibang mga tao dito na nangungontrata na sila yung magtapon ng basura, pero magbabayad ka siyempre kung ikaw yung may-ari ng mga basura. Yung mga malalaki lang ha, kasi yung mga maliliit naman, yung mga sa kusina lang na basura, pwedeng itapon lang yun doon sa bin. Pero kung sobrang dami na, maglilipat ka ng bahay, yung mga basurang maliit-liit mo hanggang sa malalaki, Eh, hindi mo na kayang itapon doon sa bin kasi maliliit lang yung bin. Ang gagawin mo ngayon, itatapon mo doon sa landfill. So, yung ibang mga tao nangungontrata, instead na ikaw yung magtapon ng basura na yon, sila na yung magtatapon. Pero, babayaran mo sila. At isa pa, lahat ng mga taong bumibili dito ng mga kung ano-ano sa grocery, may bayad yun para sa recycling fee o kaya yung pagtatapon sa basura. So, kagaya nung binili ko na tubig, ito, kung makikita niyo yan, mayroon nakalagay dyan na C R F. Ang meaning ng C R F, Container Recycling Fee. So, sa twenty-four piraso na binili ko, mayroon siyang forty-eight dollars forty-eight cents na binayad para doon sa recycling fee. So, pag kininta mo sa peso yan, nineteen something doon sa twenty-four bottles na tubig. So, yung ibang mga bumibili ng mga gatas na may pack, kaya yung ibang mga grocery may bayad yun para sa pagtapon mo ng basura. Ganon nila dito pinahalagan yung basura. Pero okay lang kasi nililinis naman talaga nila yung mga basura ng mga tao. Inaayos din nila yung landfill. So, yung mga candy ng beer, tsaka yung mga bote, pwede rin yung dalhin doon sa mga nagbebenta ng mga can at saka mga bote. Hindi mo na kailangan maghanap ng mga, mga junk shop kasi parang wala akong nakitang junk shop dito. Doon mo lang dadalhin sa mga nagbebenta mismo ng mga beer, babayaran ka nila. So, ganon. May mga nagtatanong kasi dito kung pwede ba silang mag part-time maghanap ng mga basura, manguha lang ng mga bote na yun at saka mga can. So, pwede naman, pwede. Kasabay nyo nga lang yung mga homeless at saka yung mga, siyempre, yung mga nangangalkal, yung mga namamasura. So, siyempre, kung <laughs> gusto mong mamasura, eh, huwag kang magsuot na medyo maganda kasi, siyempre, pangit naman kung magandang maganda yung suot mo tapos yung mga kasabay mo mga homeless. So, siyempre, di ba? Tapos Pilipino kasi dito, walang Pilipino ako nakikitang namamasura. Kasi, alam niyo, mga Pilipino, talagang masisipag yan, naghahanap talaga ng trabaho yan. So, yun, yung mga gustong mag-sideline ng mga nangungontrata ng mga basura, yung mga nagtatapon ng maramihang basura, yun, okay yun. Pero kung gustong mag-sideline ng mam-, mamumulot ka ng mga bote, mga inkan, huwag na lang kasi hindi ko na i-recommenda yun. Ngayon, isi-share ko sa inyo yung pagtapon namin ng basura. May tinapon kami sofa ng bayaw ko doon mismo sa landfill. Pero hindi rin libre magtapon ng basura doon. Mas mahal ang magbayad ka kaysa ikaw mismo yung magtapon. Medyo malayo-layo nga lang pero yun, tatapon namin. Dahil winter ngayon, may nakita kami mga tumirik na sasakyan, mga nangungonstruction. Kahit winter kasi dito, tuloy ang buhay. Kaya yun, papakita ko sa inyo. Ayun na, let's go!
Oh. Lamig. Ayan, nailabas na namin yung sopa, tatapon namin sa basurahan. So dito, pag tinatapon yung mga malalaking bagay, dinadala doon talaga sa basurahan na malaki. Parang landfill. Yan. Dito pa yung iba sa loob. Yan. So, dadalhin namin doon, dadrive namin doon. Pero hindi siya libre, may bayad. Pero kailangan itapon eh, hindi kasi pwedeng magtapon dyan sa labas yung mga malalaking bagay. Ay, mga sopa, mga sira, yung mga cabinet. Kaya yan, sasakay namin dito sa sasakyan. Ang problema kasi malamig. Kaya, ayan. Tapos, bibiyahe pa kami ng mga thirty minutes siguro para madala namin to sa basurahan. Kaya yan. Let's go, let's go, let's go! Ayos, ayos. Ayan, biyahe muna kami. Malamig. Habang biyahe pa to. <laughs> Huh. Kaya pagas muna kami kasi kukunti na lang gas, medyo malayo yung biyahe yun. Kaya mas maganda na yung marami tayong gas. Uh, pag basura, doon talaga sa basurahan. Kaya malinis dito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Oh. May na-stuck doon na Nissan Rogue. Oh, all-wheel drive naman yung Nissan Rogue ah, ba't di makagalaw? <laughs>
Eh baka sumayad, sumayad ilalim.
Ah, yun, yung Nissan Rogue nandun. Di na naka, di na nakaalis.
Pagka kasi sumayad na ila- ilalim mo, di, di, ala, di na nakakakamot.
Ingat-ingat talaga pag may snow.
Sumayad ilalim nun.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
You to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town.
Pag ang bahay mo ay nasa kalagitnaan ng, o kaya yung mga magsasaka, yung nasa kalagitnaan ng napakalawak mong lupain, kailangan mo talaga ng mga makinarya para maglilinis ng snow. Kagaya ng truck, mga pick-up truck, nilalagyan nila ng mga bakal yung harap, parang bulldozer para maglinis ng so-, snow. Kasi hindi na kaya ng mano-mano pagka napakalawak yung yard mo. Kahit yung mga train na yan, tuloy ang buhay kahit may snow, kahit may bagyo, yan, may mga sarili ang pangtanggal ng snow. Yung mayroon na naman nahulog doon ng sasakyan, kotse naman. Kaya, kaya nadulas siguro yun. Ano ko, hihilahin siguro nila yun. Ang pangalan ng landfill dito yan, Brady Landfill. Mga nabubulok na mga basura, yan, nilalagay nila dyan. Tapos tinatakpan nila ng mga lupa para hindi mangamoy. Para yan, nagiging bundok na talaga siya. Ngayon walang pila, pero dati pagka summer dito, napakaraming pila dito pagka tatapon ng basura. Ngayon wala, kami lang. Ang lamig kasi. Mga minus thirty kasama windshield. <laughs> Dito pag magtatapon ka ng basura, magbabayad ka. Punta kami sa bayaran muna. Ayan. Ayan. So may mga nakasulat din doon sa yung sa pula kung paano itatapon, kung saan itatapon yan. Tapos may mga nag-i-instruct din sa'yo kung saan mo itatapon. Yan sila.
Hi.
Hi there, electronics, paint, household chemicals, batteries, used couch.
No, no, that's the couch.
Do you know where to go?
Yeah. Yeah.
You do? You know where to go?
No.
Okay. You're gonna head to garbage. So up ahead at the white sign, you're gonna turn to the left, and my colleague will point you in the right direction. Have a good day.
Okay, thank you.
So yun, sinabi kung saan itatapon kasi hindi man kami lagi dito kaya sinabi nila doon doon itatapon yan. Kaya hanapin namin ngayon. Eh, tinatin eh. Sabi sinabi.
My colleague. Oh, pero patay.
Ah, ito.
Pagka recycle niya libre. Pagka hindi re-recycle, may bayad.
May bayad. Dati nagtapon kami dito nung mga ilang taon na. Dadalhin talaga doon sa bundok.
Ay, dito.
Ngayon meron na sila mga bin para separate kung ano yung mga ayun oh.
Nasaan ang tao dito? Uh, just the couch and the chair.
Yeah. Okay, so next stop. So go all the way to the end and then take a left.
Oh, just the, that one.
Yeah, you get the scale there. Yeah.
Okay.
Okay, so yun daw doon sa dulo tapos sa kaliwa. May mga nakasulat kung ano-ano mga nakasulat. Doon mo lang itatapon kung ano yung pwedeng itapon doon. So sa amin, yung couch tatapon doon daw sa kakaliwa daw eh.
Hindi. Titimbangin mo dito. Titimbangin.
Nimbang lang kung gaano kabigat yung dala namin.
Hi. Number six.
Okay, number six daw kami. Tatrabaho dito, government employee yan. So yun, dito sinabi sa amin six kasi, kaya yan. Yung itsura ng number six. <sighs> Yan. Dito sa number seven, yan. Bye-bye na sopa. Bye-bye. <laughs> Yan. So ngayon, babayad na kami.
Yeah, tinimbang tayo. Nine.
So kanina tinimbang yung kabuuang sasakyan para kasama yung
Ah, no, sige.
yung laman. Tapos ngayon tinimbang ulit kami para maibawas nila kung mag, ilang ilang kilo yung nabawas.
Titimbang, tinimbang tayo doon.
So ngayon siningil kami ng twenty. So yun, pag nagtatapon ka ng sopa, yung twenty bayad mo.